Ang gagawin natin ngayon ay nilagang baka. Ito lang mga kailangan natin. Pamintang buo, patatas, buto-buto ng baka. Kailangan natin ng mais, yung sweet corn, sibuyas, bawang, then pechay. Okay, umpisa na natin. Sunod natin gagawin, palambutin muna natin yung buto-buto ng baka. Then, saka natin ilagay yung bawang, sibuyas, paminta. Saka natin siya timplahan ng patis. Yan, palambutin na lang natin. 45 minutes ko na siyang pinapakuluan. Medyo malambot na. Pero maganda sa nilagang baka yung malambot na malambot siya. So, ituloy lang natin. Then, dagdagan nyo lang ng tubig. After 1 hour and 20 minutes, malambot na yung baka natin. Next natin gagawin, lagyan na natin yung mais. Tsaka natin isunod yung patatas. Yan, lutuin na lang natin. Then, pagluto na yung lahat, huling lalagay natin yung pechay. Lutuin lang natin to. Then, pwede na natin iserve. Ayan, luto na yung ano natin, nilagang baka natin. Ayan, ganyan lang kadali gawin yan. Okay? Ayan, ito na yung kinalabasan ng nilagang baka natin. Ayan, kung makikita nyo, ayan, umuusok-usok pa. Kain tayo!